Ayun po, nung 2020 po, October, actually kaka 3 years lang po namin. Nag-start po kasi kami sa garage, kaya The Burger Garage po yung name. And parang, opo, yun po yung parang parking nung kotse po namin na, and yun, nag-start po kami sa mugs lang ng galing sa kapitbahay, tapos wire lang po.
Ah.
And yung time na yun, parang gipit na rin po kami, parang 3,000 na lang po yung pera natitira.
Oh.
And galing pa po yun sa father ko na OFW. Siyempre po, nahiya din po kami kasi sa kanya nanggaling yung puhunan.
Oh.
Hanggang sa sabi ko, kailangan may mapuntahan yung 3,000 po. Kailangan may mangyari dun sa pera. Hindi pwedeng hihingi na naman kami. Siyempre, graduate na po ako. Hindi na po kailangan ng humingi pa sa magulang.
Mm.
Then, nung October 2 po, wala kami pinalagpas na araw po.
Ma
Nag-start po agad kami. Since mahigpit po nung time na yon, nasa subdivision lang po kami. Kami lang po ng partner ko, ako po yung taga-prito, taga-ayos ng burgers, pagkaluto, siya po tiga-ihaw and tiga-deliver. So medyo hirap po kasi sa umaga mamamalengke, gagawa ng patty. Ang hirap po, time management, yun po yung mga natutunan namin sa clothing business na hindi na namin dapat i-apply sa yung mga mali po namin nagawa noon, na dapat i-apply sa food business po. So maganda po kasi nung nasa clothing po kami, parang lagi akong down kami na parang ang tagal na nating nagnenegosyo, parang walang napupuntahan yung pera natin, parang wala, hindi parang ang unfair kasi yung iba parang ang bilis nung transitioning ng buhay nila.
Hmm.
Pero nasa amin din pala yung mali kasi yung paghawak ng pera and hindi mo mahahawakan yung pera ng mahigpit kung sobrang bilis lang din nung nangyayari. Parang kung hindi mo pinaghirapan po. And ngayon, natuto kami sa food business na i-enjoy yung process, huwag magmadali and
Hmm.
wag po tayong tag dito, yung needs and wants, alamin natin. Kung galing yung pera sa negosyo, dapat para lang sa negosyo. And kailangan level up.
Mm.
Every year, nag-i-improve. Second year po namin, ay first year po namin, nagkaroon kami ng trailer.
Mm.
Second year, nagkaroon kami ng food truck. And third year po, ngayong taon, nagkaroon kami ng physical store.
Mm.
Wow!
And yes po.
Galing. 'Yan.
Kailangan po sa negosyo, may improvement po and lagi pong nagle-level up.
'Yan, very good.
Kailangan may plano po para sa negosyo. Hindi lang, okay na ako sa ganitong kita, satisfied na kami, kumikita naman eh, okay na yon. Hindi kami nag-settle lang doon.
Mm.
Kailangan po. Ayun siguro po yung mga pinasok sa amin ni Lord na, oh, natuto na kayo sa unang negosyo nyo, kailangan ngayon last na to or kailangan magaling na kayo. Ayun po.
Yeah, galing.
Kaya masaya, masaya po kami. Thank you po.
Palakpakan, natuto na sa mga pagkakamali sa
Yes.
Thank you po.
nakaraan.
Umpisahan natin ulit sa 3,000, sa ₱3,000.
Okey.
Kailan niyo nabawi yung 3,000?
Nung 3,000 po siyempre, medyo mabilis lang po kasi siyempre 'pag sa una susuportahan ka lahat ng kaibigan mo, pamilya mo, and darating yung time na magsasawa sila and kailangan may marketing strategy ka, meron kang plano para sa business mo. In 3 years, gusto mo makita yung negosyo mo na lumalago, hindi siya pababa. So yung 3,000 na yun, nabawi naman po namin siya within a month and hindi po agad kami bumili ng ihawan kung kaya naman po yung ihawan na galing nga po sa kapitbahay. Hiniling ko kay Lord na, yung ihawan po kasi maliit lang eh, pero yun yung time na malakas na din po kami.
Oo.
So sabi ko, hiniling ko kay Lord na kapag naka-sold out kami sa gabing 'to, kinabukasan bibili kami ng ihawan na smoker po talaga.
Hmm.
Oo, oo.
Tapos naka-sold out po kami ng araw na yon. Kinabukasan po binili ko na po agad, wala nang isip-isip. Kasi para sa negosyo naman po yun, hindi po para sa amin. Para rin po sa i-improve ng negosyo, lahat po. Tapos kailangan may backup plan ka, paano kapag humina po, yun po. Yung 3,000 na yun, binawi po agad namin and pinaikot lang din po para sa negosyo. Wala po kaming ginastos para sa sarili.
Okey. Sige, fast forward naman, fast forward, magkano naman ang benta ngayon kada araw, ngayon?
Galing.
<chuckles> Opo, more or less 35,000.
More or less. Benta, benta, benta.
Benta, benta, benta.
Opo, benta po.
Oo. So yun, 35,000. So imagine mo, Mamu, at mga ka-budgetarian sa halagang ₱3,000 napalago ngayon, ngayon bumebenta na sila ng ₱35,000 a day, 'di ba?
Mm. Yes. Oo. Yes.
Yes po, adin.
Kasi nga tamang diskarte na, eh. Talaga naka-focus na sila, 'di ba?
Oh.
Hindi katulad dati clothing business
Hmm, galing.
Salamat.
na parang 'yan salamat sa mga libro mo, Chinky.
<chuckles>
Hindi katulad nung time na nagko-clothing business sila dahil siguro ang lakas ng pasok ng pera, ang lakas ng sales, hindi niyo muna inisip na mag-ipon or kaya invest 'no, ng ibang negosyo kasi nga hindi niyo iisipin magkaka-pandemic pala, 'di ba? Yun yun, eh.
Opo.
Oh, but now you're doing the right thing and I'm happy for you and
Mm.
Thank you po.
Kenneth, oo, na at ayun successful na yung business ninyo ngayon.